Mga idol, magandang gabi po sa ating lahat. At kakain po tayo mga idol at ipapakita ko po sa inyo ang aming ulam. Sinabawan na bangus at tsaka tuyo. At bago pa tayo kakain mga idol, manalangin po ako. Lord, maraming salamat sa gabing ito at maraming salamat sa pagkain sa aming harapan at bigyan niyo po ito sustansya, vitamina sa aming pangangatawan at bigyan niyo po kami ng lakas sa aming pangangatawan at biyayaan mo po si Papa sa kanyang paglalaot. Ito lang po ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. So, tara mga idol, kain na po tayo mga idol. Yan, kain na po tayo mga idol. At ay pala mga idol, oh, aming ulam, sinabaw na bangus. So, let's go! Ipapakita nyo muna yung unang yung subo. Sige daw, ang unang subo natin, love.
Mga idol, para po sa inyo.
Yan, ganun. Okay. Ikaw, Titin, pakita mo din ang para sa ating mga viewers. Pakita daw. So, unang subo ay... Sige.
Mga idol, unang subo para sa inyo.
Yan. Ano ang sabihin?
Masarap.
Masarap. Ay, ikaw, Noy, pakita daw, Noy, ang imo ang pangalawang subo. Pangalawang subo mo na yun eh. Pakita daw.
Mga idol, pangalawang subo ko po.
Para sa?
Para sa inyo.
Yan. Sarap.
Sarap po, mga idol.
Okay. So, sarap na mga idol. So, si Darling, pakita daw unang subo mo, Darling.
Wala pa akong subo.
Unang subo nga, pakita mo sa ating mga viewers para makita din nila yung unang subo mo. Yan, pakita mo. At yung ulam din, pakita nyo din yung ulam nyo, napagsubo sa ulam.
Unang subo ng aming ulam ay tuyo.
Yan.
Nasapsap.
Wow, sarap. Tuyo. So, mga idol, kasi baka mukhang malulugi tayo mga idol pag hindi tayo kakain mga idol. Kaya ilagay natin to.
Unang subo para to sa inyo lahat.
Alright. So, lagyan natin. Lagyan natin yung ating video dyan. Mga idol, kain tayo mga idol. Ito mga idol, oh. Unang subo para din sa inyo mga idol. Unang subo mga idol, para po sa inyo. Tara, kain.
Yummy.
Ulam pala namin mga idol ay sinabaw na bangos mga idol. Dalawang hiwa mga idol na sinabaw nga bangos ang niluto ni Darling.
May manok pa kami dun.
At saka yung kalahati mga idol sa bangos na binili namin mga idol ay pinaksiw ni Darling para po bukas. Ganun mga idol, si Darling mga idol magdiskarte para po pangulam mga idol, para kinabukasan meron din tayong pangulam.
Shout out sa nagbigay ng tuyo ganito kalaki.
Ito mga idol, gulay ah.
Masarap na to. Ulam kapag bagyo.
Sa mga hindi pa po dyan kumain, tara mga idol, kain po tayo mga idol. At sa mga kumain na rin po dyan, hala, manood na lang po kayo mga idol sa pagkain namin.
At shoutout sa inyo lahat mga idol, shoutout po at maraming maraming salamat din sa inyong solid na suporta at panonood sa aming mga video. At sa mga walang sawang nanonood. Sa mga nakapanood po, like and share po. Ito. Sa mga nakapanood po, like and share po. Sige.
Mga idol, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa mga video ni Papa.
Sige.
Sana po ay hindi po kayo magsawa mga idol.
Sige.
Panoorin niyo lang po kami palagi.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po.
So mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video mga idol at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood po ng aming mga video. At sa mga nag-comment po at nag-like at nag-share, thank you po ng marami sa inyo lahat mga idol. God bless po at ingat po kayo dyan lagi mga idol. At shoutout na rin po sa inyo lahat mga idol. Bye-bye po. Bye-bye.
Bye-bye.